20 peso coin na pwede kong bilhin sa halagang 2,000 pesos. Basta nga lang po tugma sa aking hinahanap, mga kalakwatserong Noypi. Kung interesado ka po dito sa 20 peso coin na ito, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw mga kalakwatserong Noypi. Naghahanap nga po pala ako ng 20 peso coin na kagaya po nito, na hard to find at napaka-rare na po. Bibihira lamang po ang nakakakita ng mga ganitong 20 peso coin sapagkat kokonti lamang po ang ginawa ng Bangko Sentral ng Pilipinas na ganitong klaseng 20 peso coin. Ngunit meron po akong hinahanap na taon, yung mga hard to find na taon, year. Yun po ang aking binibili sa halagang 2,000 pesos, mga kalakwatserong Noypi. At ang binibili ko po na taon sa 20 peso coin na ito ay yung year 2019 upper mint mark. Yun na, dito po ang mint mark. Yan nga po ay pwede kong bilhin sa halagang 2,000 pesos. Kung makakakita po kayo ng mga ganyang klaseng 20 peso coin na hard to find, 2019 upper mint mark, bibilhin ko po sa inyo ng 2,000 pesos. Pero kung yan ang po ay mayroong kwelyo na 2019, yung kwelyo po dito, sobrang kwelyo. Yan po ay pwede kong bilhin sa ng mas mataas na halaga o pwedeng umabot sa halagang 4,000 pesos. Kung yan po ay yung may kwelyo na 2019, bibilhin ko po sa inyo sa halagang 4,000 pesos, mga kalakwatserong Noypi. Yun lamang po ang mga hard to find, yung mga error coin. Kung makakakita po kayo no, napakaswerte nyo na po. Sapagkat yan pong 20 peso coin na yan ay may halaga at bibihira lamang makita yung mga taon na 2019 upper mint mark. Basta yun lamang po ang aking hinahanap, mga kalakwatserong Noypi. At meron pa rin po akong binibili bukod po dito sa 20 peso. Naghahanap pa rin po ako ng mga 1 peso NGC coin na year 2018 upper mint mark. Binibili ko po yan sa halagang 1,500. Basta po yung 2018 upper mint mark. At sa 5 peso naman po na ganito, ang binibili ko po ay yung year 2006. Yun po ang hard to find sa ganitong 5 peso coin, mga kalakwatserong Noypi. Kaya po kung meron kayong mga ganitong klase, mag-message lamang po kayo sa ating FB page. Marami pong salamat.